So ayan, kumusta na po tayong muli? Tayo po ay magsishare muli ng ating gospel. Ang sabi sa Roma 8 verse 31, ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? So, sinasabi dito na walang sino man na mas makapangyarihan kaysa sa ating Panginoon o walang sino mang ang pwedeng sumira sa atin dahil mabibigo. Mabibigo sila. Maaring laban sila sa atin. Ngunit hindi sila magtatagumpay dahil ang Diyos ay nasa ating panig. Wala tayong dapat ikabahala. Tandaan po natin na ang Diyos ay laging gumagawa ng mga bagay na makakabuti para sa atin. Dumaranas man tayo ng ang mga pagsubok at kahirapan sa buhay, lagi nating tatandaan, andyan lagi ang Diyos. Wala tayong dapat ikabahala. Wala tayong dapat ikatakot. Amen? So tayo ay manalangin. Diyos na banal at buhay na makapangyarihan sa lahat. Kami ay nananalig sa iyong walang hanggang kapangyarihan, Panginoon, na walang sino mang makakagapi sa amin dahil alam namin ikaw ang Diyos na buhay na siyang lumalaban at sumasanggalang para sa amin. At ang iyong biyaya, Panginoon, ang sa aming pinanghahawakan na walang sino man pwedeng makapanakit sa amin dahil ikaw ang siyang sumasanggalang para sa amin. Panginoon, ang lahat ng papuri at pagsamba ay ibinabalik namin sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito po aming dalangin. Amen.